Kay Sir Pepe. Ginamit lang ako ni Moira para mapawalang sala siya.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Dr. Carlos, matagumpay niya nga na na-corner itong si Lynette. At dito ay sinabi niya kay Lynette na ginamit lamang siya ni Moira para maabswelto ang kaso niya. At ang totoo, si Moira ang nagpadukot o dumukot dito nga kay Don Pepe at itinago ng matagal na panahon. Wala siyang kasalanan sa nangyari kay Don Pepe. Pero itong si Lynette ay hindi pa rin kumbinsido dahil nga wala pa rin siyang matibay na ebidensya na magpapatunay na totoo nga ang sinabi ni Carlos na wala ngang kinalaman ito sa pag-kidnap o pagdukot kay Don Pepe. Isa lang kasi ang pinaniwalaan ngayon ni Lynette na si Carlos ay kasabwat nga ni Moira at silang dalawa ang nagdukot o dumukot dito kay Don Pepe. Hanggang sa ito nga na ospital at namatay. At ito rin si Carlos ang totoong may kasalanan kung bakit namatay nga itong si Don Pepe dahil may inalagay siyang gamot doon at hindi na nila ni-revive. Samantala naman itong si Moira ay masayang masaya dahil sa wakas ay malayang malaya na siya at wala na nga siyang kaso. At ito namang si Justin ay hawak niya na sa liig at ang kanyang tatay. Kaya ngayon ay sunod-sunuran na lang itong si Justin at ang tatay nga ni Justin kay Moira dahil hawak ni Moira ang kanilang malaking sekreto. Samantala naman itong si Giselle at itong si RJ ay namomroblema nga sa ngayon dahil nga sa balitang natanggap nila na absuelto na nga sa kaso itong si Moira. Hindi nila matanggap-tanggap na napawalang sala nga itong si Moira sa kasalanan niya nga na pagdukot dito kay Don Pepe. Ngayon hihintayin nila ang pagbabalik ni Moira dahil ginagawa na lahat ni Moira ang paraan para nga mawala sa landas nila ang kanyang mga sagabal na tao. Katulad na lang nitong si Carlos na nagbayad pa siya ng tao para nga patayin nga si Carlos pero hindi nga nagtagumpay. Samantala naman itong si Carlos gulat na gulat nang madatnan niya si Dax at si Zoe na magkasama. At ayon pa nga kay Carlos ay bakit mas pinili pa daw nitong si Zoe na kampihan itong si Dax kaysa kanya na tatay niya. At ayon naman kay Zoe, hindi niyo mo ako pwedeng diktahan, Dad, dahil mahal na mahal ko si Dax at hindi mo ako kayang pigilan. Kaya naman galit na galit itong si Dr. Carlos kasi sinabi niya kay Zoe, hindi mo ba alam na ang lalaki na yan ang sumira ng pangalan ko? At ayon naman dito kay Zoe, kahit na hindi na ginamit ni Dax o hindi ka siniraan ni Dax, ay sirang-sira na talaga ang pangalan mo. Nang dahil dito ay hindi na nga mapigilan ni Dr. Carlos ang desisyon nitong si Zoe. At mas pinili na nga ni Zoe itong si Dax kaysa sa kanyang totoong tatay. Kaya ngayon ay walang ibang iniisip nga itong si Zoe kundi ang kanilang relasyon ni Dax. Pero paano kaya malalaman ni Zoe kung sabihin nga ni Dax na si Moira nga ang may utos na iligpit ang kanyang sariling tatay? Dito natin malalaman kung susundin pa nga ba ni Dax si Moira or ang kanyang mahal na si Zoe dahil ayaw niyang masaktan si Zoe, lalong-lalo na sa pinapagawa ni Moira na patay nga ang kanyang Daddy Carlos.